Lods oh, dorado oh. Oh, yan oh. Ta. <laughs> Ang laki oh.
So yun mga lods, hindi pa kami natatapos magtanggal. Ayan pa, marami pa kaming tinatanggal mga lods. Ito na yung natanggal namin. Malapit nang mapunit yung lalagyanan namin, oh. Kaya i-re-ice muna ni Kuya Tongtong. Yun mga lods, tumama kami mga lods ng ano, baritos
Baritos balo.
at balo. May isang malaki pa doon, dorado. Ayan oh mga lods. Ayan. Dami. Tsaka doon banda oh. Baritos na naman.
Malaki na, pwede na ba dito? Malaki na.
Grabe kapal mga lods oh. Puti.
Huwag mo na yan, hindi ko na video yan.
Tinatabla ng ko dito eh, video eh.
Diyan mo yan, video. Kaya yan, picturean mo.
Diyan pa sila sa loob.
Ito mga lods. Baritos mga lods.
Namuti Lords, namuti.
Ito na, Lord. Uwi kami ngayon, Lord, mamayang gabi.
Lords oh.
Punuin na namin to. Ang lalagyan.
Oh. Baritos. Ariyang ko nito.
Ariyan.
Ariyang wiki-wiki.
Wiki. Ayan mga lods oh. Oh. Baritos yan mga lods.
Lords.
Oh.
Naku, nalaglag na.
Oh, bawas yan, bawas ha.
<laughs> Bawas. Tag iring bawas.
Bawas ha. Bawas. Bawas yan, bawas.
Bawas na, bawas.
Bawas na yan, bawas.
Wala na ang isang kilo mo.
Wala na.
Nabawasan.
Mga Lords oh, aroy. Puti ba?
Hindi naman kawil-kawil pa rin. Hindi niya hagas na. Dahil
Ayan mga lods.
hindi eh. Yan, dalawa na.
Dito ka banda magsisila lang katong sa may ano kaya.
Dalawa na, dalawa ha.
Ay, wala.
Para kita ka.
Mga Lords.
Tatlong klase.
Para kita tayong tatlo.
Klase ito Lords. Si Sus, mayroon pang bangka pala sa likod.
Ayan mga lods, tumama na naman ang lambata natin.
Paikot.
Paikot talaga ito mga lods.
Ikot ng kawan. <laughs> Wala na ligtas sa kawan.
Yung pa Lords yung dorado.
<laughs>
Mga lods. Tignan niyo mga lods. Oh. Ayan oh. Grabe kakapal niyan. Oh.
Ah, oh, nawarat niya yung ano, tutos. Ayan mga lods. Yung kuha namin.
Paikot, Lords.
Kala namin wala kaming nadali. Yung pala, puno na.
Mga 150.
150 piraso. Milyon.
Million.
Oh. Hilain ko muna yung lambat dito para makuha ko yung ano. Ayan mga lods, oh. Tignan nyo mga lods.
Oh, mga Lords, oh.
Tang inis yan. Oh, ito pa oh. Oh. Ah, yan ang isda. Tignan nyo mga lods. Ayun oh. Oh. Grabe kakapal niya, no. Hanggang doon. Sarap. Lumutang na sa likod. Oh. Ayun oh. Grabing kapal. Ayan mga lods, tignan nyo.
Man.
Taman. Puno man kayo.
Yeah.
Hindi kayo. Asa kayo. Ayan mga lods. Aray. Sikpaw. Sikpaw.
Wala, bagal yung manik sipaw.
Ano yun?
Tamban yun.
Sasayangin.
Inaya, mas malaking bawas niyan.
May 100.
Sandaan yan, ay tamban yan eh.
Sa gitna dumaan, oh.
<laughs>
Diyan sa iyo. Ay, nakita ko lang laglag. Wala to. Kulang sa kilo magano yun. Mabid 10 kilo. <laughs> Pati.
Mga lods. Pati maliliit mga lods. Sabit sa lambat. Ito mga baritos na ito mga lods, di naman to lumalaki. Pagkatapos nito, ano, mamamatay na rin to sila.
Pagkatapos ng anong season.
Pagtapos ng season nila.
Paikot ba?
Tinginan sila. Bakbakan tanggal mga lods.
Abutin tayo. <laughs>
Ah, wala na yung mga nagatalon-talon.
Magbawasan eh.
Yung... Oh, ayun na, ayun na.
Oh.
Nakalutang. Sayang yan, 50.
50 ang bawas niyan. Tangina ko.
Kanina maarte kayo pa top ano ha.
Wala yung balo ah. Mamaya, sakupin natin yung kanang balo.
Kanina maarte ka ha. Ngayon.
Ay, kaya pala ginatanggal ko na. Uy, uy, uy. Ayaw ko mabawasan. <laughs>
Ang ina, <laughs> grabe. Parang nasakop yata buong kawan ah.
Maliit lang natabog yung nabitawan natin.
Tuloy mo kasi
Mga lods, oh. Grabe pa kakapal mga lods.
hanggang doon eh. Tangin abutin yata tayo doon ah. Sa kumay-kumay ah.
Saan ba? Saan?
Sa rasa.
Rasa. Ay di na tayo mag ano. Diretso na tayo uwi. <laughs> Ayun, nalaglag. Wala. Yan mga lods, oh.
Tigil man sila sa kakabol. <laughs>
Oh, yun, nalaglag na.
Saan?
Yun na, naglisid na. Tigil man ingay nyo.
Pati dorado. <laughs>
Pati dorado. Dalahig.
Man. Kala nyo sila lang marunong mag-GPS. So, dahil mga Ben.
Mga lods.
Ba? Diyan pa sila sa loob ng ibaw. Hindi pa nagabangga.
Mga lods, marami pa. Bakla. Oh. Dami. Kompresoran siguro ito, no?
Oh. Sino ba yung kasama ko?
Bakit yan kaya hindi nila mahuli?
Tagalog.
Taga presko yan. Taga presko yan. Ano? Oh, may ibang porsyon.
Ano?
Kwan pa. Flying fish. Thank pa.
Yan mga lods. Tanggalin natin itong mga ano na to. Kung madami kahapon ang nagpasok sa lambat namin mga lods, mas marami ngayon.
Lahat, wala pa kalahati yung kahapon.
Wala pa talaga kalahati yung kahapon.
Lambat na tipid.
Ha.
Kaya pa.
Yun mga lods, medyo mahaba-haba na yung video natin. Update na lang kami mamaya.
Oh.
Sabay mo pa daw. Sabay mo pa daw.
Tutok mo dito kaya.
Ayun oh, ang laki oh.
Yan mga lods.
Sabay mo pa daw. Sabay mo pa daw.
Ang laki na no. Huli namin oh, durado oh.
Durado mga lods.
Lods oh, durado oh. Oh, oh yan oh, ta.
Ah, grabe kalaki.
<laughs> Ang laki oh.
Mga lods oh.
Oh.
Ang inis yan.
<laughs> Grabe, paikot ang isda.
Sulit nyo.
Wasak niya mga lods. Wasak niya yung ano mga lods.
Tang ina pa.
Lambat namin mga lods, ayan oh. Ayan yung kinakain nila mga lods. Oh. Ayan yung kuha namin oh. Ah, grabe kalaki. Oh, tang inis. Hanggang dito yung isda mga lods.
Oh, Lord.
Doon oh.
Oh.
Ayan oh.
Grabe, durado. Huli namin durado mga Lords.
So yun mga lods, hindi pa kami natatapos magtanggal. Ayan pa, marami pa kami tinatanggal mga lods. Ito na yung natanggal namin. Malapit nang mapunit yung lalagyanan namin oh. Kaya i-re-ice muna ni Kuya Tungtong para hindi maglambot yung baritos. Yan. Marami pa kami tinatanggal. Tanggal muna kami. Puno ang isang kwarentahan namin mga lods. Oh. May nagasili pa ng mga tuka. Meron pa dito. Tapos marami pa kaming tatanggalin dito. Yan. Saka dito pa. Marami pa yan mga lods. Yan pa. Oh. Yan. Dami pa sila mga lods. Yung mga may balo din ng mga naghahalo. So yun mga lods, natapos na namin mga lods. Ayan na yung iba pang nakakuha namin. Yan, wala nang ano. Tapos lang namin. Mag isang area pa kami bago kami mag-uwi. Sana makadali pa ulit.
Mga lods, ang laman ng 80 namin mga lods. Yan, nilalagyan pa ng isda. Medyo papuno na. Mag-try pa kami ng isang area bago kami mag-uwi. Wala na rin kaming ice eh. 7 piraso na lang to mga lods yung buong ice namin. Dudurugin pa ito rito sa ibabaw. Kung makatama pa ulit kami ng ganun kakapal ah, talagang baka may masira na na isda.